In the house. Thank you so much.
Doon na kuya. Let's go, gaspol kami mamaya. <laughs>
Meron siyang navigation na pwedeng gamitin kung saan.
Shoutout muna, shoutout. Yo, what is up mga tol? Papunta na tayo ng Carmona Racing Circuit. So, nag-grab na lang tayo and di na tayo nagmotor. So, kasi medyo mainit na din. Alas 12 na ng tanghali. Today is the day na magta-track day tayo mga tol. And nag-grab na lang tayo. So, 40 minutes lang naman yung biyahe. Malapit-lapit lang sa atin. And yun, kita-kits tayo dun sa Carmona Racetrack mga tol. Sasama ko kayo dun. Shoutout din sa Yamaha Philippines. Thank you po sa pag-imbita sa akin and thank you din po sa opportunity na binibigay nyo lagi. Sana po huwag kayo magsawa.
Hindi, bigat yan. Lakas yan.
Oyo, what's up mga tol? Nandito tayo sa Carmona Racetrack. Kasama natin si Kuya Jer. Niloko ko na ito. Akala ko di sasama.
<laughs> Scam.
<laughs> In-scam tayo. So ayan, kakarating lang natin. Medyo na traffic tayo. So ito na yung pinapangarap natin makatakbo dito sa racetrack. Yan. So thank you sa Yamaha Philippines. Siyempre, inimbitahan na naman ulit tayo. So pangalawang imbita na sa atin na ito. So grateful ako sa mga nangyayari ngayon and ayun, maraming salamat po. Sana wag po kayo magsawa sa akin. <laughs> So ayun, testing natin dito sa racetrack yung Aerox B3 na SP and YECVT ulit. So last time yan, kasama ko si Kuya Jer. Jer Speed!
Tuhugin niya lahat, tuhugin.
<laughs> So ayun, at si Kuya Jer, kasama ko to nung ano, nung sa NMAX.
Tuhugin man, tuhugin. Ano, Sunset Ride, Sunset.
Sunset Ride NMAX yan. Kung mapapanood nyo sa YouTube, panoorin nyo na yon mga tol.
Hey.
So ngayon, Aerox B3 naman yung tatry namin dalawa.
Kaso, NMAX pa rin ako
<laughs> Kaso di kami magka-batch ni Kuya Jer kasi may mga batch-batch kasi to. So kami, pang 8 ako, si Kuya Jer pang batch 7. So mauuna si Kuya Jer dun kung gumaspol dito. So mamaya pa kami mga 4 or 3, ganun. Tamang watching muna kami dito mga tol. And thank you din kay Miss Daphne pala sa pag-asikaso sa amin and sa pag-imbita. Gamitin natin motor. Aerox V3 na race ready. So first time natin to mga tol. Ramdam ko ngayon, kinakabahan ako na excited syempre. Pinunta natin dito is maka-experience talaga para sa susunod alam na natin, i-apply natin sa sarili natin yon. Yan, shoutout Yamaha. Iyon. Kuya PJ, 1870, my idol.
Shout out!
Let's go, gaspol kami mamaya.
Bakbakan to.
<laughs>
For featuring our newest maxi scooter, Aerox SP Shift Performance.
Mamaya tayo naman. <laughs> Waiting lang tayo, waiting. Gala mo nga ako dito, Sir Jer Speed. Kasi tagal mo na dito eh.
Kasi ito dito, first time ko dito eh.
<laughs> First time daw eh, no?
Ito, mga ano to, mga go-kart. Punta tayo na ano, tol, grandstand.
Tara, tara. Gala mo ako dito kasi first time ko lang dito eh.
Batch 6, 926. That is bracket A, batch 6, ready for warm-up lap.
So ito yung ano, grandstand oh. Yan. Pag sa mga manonood dito. Solid view oh. Idol, Moto Jack is in the house. <laughs> Couple shirt pa kami niya, no? Yan, si Kuya Rice Rider. What's up? Karating lang nila, galing Bulacan. Medyo malapit lang eh. <laughs> Gagaspol kami mamaya. Ito yung mga kasabayan ko. Mga kasabay ko rin sa racetrack. <laughs> Moto Jack, follow nyo mga tol. Tapos si Kuya Race, Race Rider, follow nyo rin. Siyempre yung pinaka-pogi nating idol, Jer Speed. <laughs> Follow nyo.
Line up now to the pit lane now for your warm-up session.
So ayan mga tol, batch 6 na yan yung nakasalang dyan sa racetrack. So dalawang batch na lang tayo na, salang na tayo. Mamaya mag-aasikaso tayo mamaya. Bibihis tayo doon sa paddock.
There goes the Aerox Club Philippines. Thank you for final glow of your Yamaha Aerox SP.
Sama ko kayo dito sa racetrack. Boss Arch, saka si Idol Breezy. Ay, Sir Mel oh. Sama ako dyan, sama ako dyan. Idol Breezy. <laughs>
Older version.
Briefing na muna kami mga tol.
Ang bago lang sa kanya talaga is the YECVT or the Yamaha Electronic Continuous Variable Transmission. So ano ba? Meron siyang navigation na pwedeng gamitin kung sakaling magta-travel kayo. So turn by turn lang yon.
Green flag po. Wala, ano naman po yan, always go lang po tayo pagka green flag. Go lang po lang.
<laughs> Wet race yata mangyayari ah. <laughs> Boss KM, KM Motovlog. <laughs> Sama natin mga kuya natin sa bundok. Ayan, Aerox Lifestyle, Gastos PH, Race Face, Race Rider, MotoJack. Tapos yung pala si Kuya Miggy sa unahan.
Feel the rush, the adrenaline rush.
Safe Moto.
Bike number 5903.
Sama natin mga idol natin, no? Kuya Miggy, waiting na lang kami mamaya.
It is B2, bike number 2. For that is your back end option.
So ito yung race bike mga tol na gagamitin namin. Ayan, naka Diablo Rosso na yan, na SC. Tapos naka Proliner na pipe, naka RCB na BD series, harap likod yan. B3. So isa dyan sa mga gagamitin natin mamaya. Dito, gagaspol tayo dito. So hopefully hindi umulan mga tol, kasi first time lang natin dito sa racetrack. Pero sana soon madala natin dito sa area mga tol. Planuhin natin dito tayo. At saka gusto ko isama rin mga tropa dito. Shoutout sa inyo mga tol, sa Scooter Up, All Stock Boys. Sayang di natin nasama si Motorambi dito. So sana soon masama natin mga tol. Let's go! Sana hindi umulan, <laughs> Lord. Sana pagsalang namin mamaya hindi umulan.
Ano lang to? Mamaya pag yung time trial na bawal na to.
Bawal na. Sa ano lang, pinapayagan kami mag-camera sa practice lap.
Practice.
So sa time trial daw mamaya, kung sino yung pinakamabilis, bawal na daw mag-camera. Ayun yung sabi ng mga organizers dito.
Para Atlantis.
<laughs> Galingan mo ha, pambato kita ha, sa Bat 7. <laughs> Jeff Speed! So magbibihis na tayo mga tol. Punta tayo sa Batak. Gagamitin natin yung helmet is KYT. Yan, KYT helmet. Pampalagbagan. Gagamitin natin yung gloves is Alpine Star. Boots natin is Speed. So ito yung suit natin. Pinahiram tayo ni Papa Ray Takpano. Ayan, shoutout Raven Tech. Thank you po sa pagpapahiram, Papa Ray. Yan. Linisan na rin natin para always. Iyon, outfit check muna tayo mga tol. Ayun oh, mga boots na rin tayo. Waiting na lang tayo kasi sila Kuya Jer nakasabak na, eh sila yung susundan namin. Ayan, practice lap na sila. Then tayo waiting na lang, sana hindi umulan mga tol bago kami sumalang. Let's go! Good luck sa akin mga tol.
Kamusta experience?
Medyo kapa-kapa. Pero solid, napaka-solid nung ano, SP.
Natry mo?
Ang sarap ng downshift, pre. Sarap talaga sa liguan ng downshift.
Tsaka sagad na ano kasi hindi na NMAX eh. Ayun, mamaya, may isa pang try si Kuya Jer eh. Practice lap pa lang yan. Tapos next na tayo sa kanila mga tol. Waiting tayo dito. Yan, kasama natin sila Kuya PJ.
Dulas ng tapakan ng puta.
Dulas.
Oh, dulas ng tapakan.
Yo po, ano kayo naman.
Okay naman yung upuan.
Good luck mga kuya. Good luck, good luck. Kuya Miggy, gaspol. <laughs> Kuya Miggy. Good luck kuya.
Where is Mr. Virgilio Jr.?
My idol. Gaspol. <laughs> Kuya PJ. Kuya Riggs. Mga idol ko na dito. Gastos PH, gaspolin mo. Papi. Bye say, Papi. Good luck, good luck.
Bracket A is Virgilio
Mga Sierra Boys, mga idol natin.
Hello, sir. Pa-interview muna ako.
Bibira na sila kami, mamaya next na kami sa kanila.
Interview muna ako. Come here.
So practice lap muna yan. Let's go, let's go. Kuha natin mga tol. XP lang tayo dito, wala tayong dapat patunayan. First time lang rin namin. And sana okay lang si Kuya Lloyd. So next tayo mga tol, kakatapos lang nila sa practice lap. Sana okay lang talaga si Kuya Lloyd kasi nakita namin yung pagsalpok niya dun. Ito gagamitin natin bike. Yes, sumambon po. Keep. Ala, sumambon. Wet race. Sir Lance po. Nga po. Oh, let's go. First time natin. Kaso wet race. Sabi, makapagpatunayan tayo ng dulo. Sabi sir, safety muna tayo. Medyo maulan, kaya di tayo makakapag-familiarization muna tayo. Wet race.
Akala ko kasi maambon eh.
Ingat! Oy! Yes! Alat eh. Okay na, hindi na tayo dito. Medyo madulas yung ano kalsada. Hindi na tayo sasagad. Sayang. Oh, ito eh. Gulong. Ayan, magagamit naman natin yung gas sa corner. Ayan, madulas. Madulas lang talaga. Alat. Okay lang, at least na-experience tayo dito sa Carmona Racetrack. So sana sumunod na.
Dulas pare! Malas, wet race! <laughs> Moto Jack. Ayo. Yun, sarap. Kaso madulas ang daan. Sige kuya.
Ganda ang kuha ko sa'yo, tol.
Ang dulas. Muntikan ako dun.
Ganda ang kuha ko. Oo nga, yung dami.
Hindi ko masagad eh.
Pero ano, mas dami ako sa'yo.
Okay na yun. Thank you, thank you. Thank you kay Jer.
Airdrop ko sa'yo.
Kumuha ng ano natin video. Hindi tayo makasagad tayo ng umulan. Malas. Yun, thank you. Yamaha Philippines sa pag-experience. Basa yung kalsada eh. Medyo madulas yung gulong kanina. Dumulas ako kanina. So at least naka-experience na tayo. Kahit wet race, okay lang yan. Makadali si Papi. Iyon.
Isang taong yabang na naman yan.
<laughs> Nakadali, nakadali.
The best time lap, Sir Jordan. Come here.
Best lap.
Yan. Taga saan si Sir Jordan Soriano? From Pasig po. All the way from Pasig.
Congrats, Papi.
And okay, ladies and gentlemen, a round of applause for Mr. Jordan Soriano clocking in with a 101.401. The best time lap for Batch 8.
Congrats, Papi. Dali. <laughs>
And to all the participants here of Yamaha or Team Yamaha Racing Philippines, thank you.
So, picture muna kami mga tol. Yan.
And this is G Roth in the house.
Kuya PJ. Picture taker.
Thank you so much. See you next year on and
Yo, enjoy naman, enjoy. Yun mga tol, ganun lang. Nag-XP lang tayo mga tol. So yun, may ano tayo, may giveaways tayo ng Yamaha. Uwi na kayo tol. Ingat men. Ingat. Bossing, ingat, ingat. Shoutout 1870 Street. <laughs> Pagpawisan rin ako dun ah. Sarap, solid experience. Thank you Yamaha Philippines. Iyon, FT muna kami. Kakatapos lang mga tol. So, syempre may pakain si Yamaha sa atin. Ayan. FT muna kami guys. Bye bye Carmona. Next time ulit.
We out.
Uwian na, uwian na. Thank you.
So mga tol, pauwi na kami. Safe naman. Yan, nakasabay ako kay Kuya Jer. Shoutout! Napakabait kong kuya, Kuya Jer Speed. Tsaka si kuya. So sinabay tayo palabas. <laughs> Champion, may t-shirt kami, tsaka cup. Thank you Yamaha Philippines. Sobrang solid. Sana hindi kayo magsawa sa amin. Ayun, nakauwi na nga tayo ng bahay galing Carmona Racetrack. Gusto ko lang rin magpasalamat sa mga lagi nakasuporta sa akin. Kay Rambi, sa mga tropa ko dyan, All Stock Boys, Scooter Hub. And gusto ko lang din magpasalamat sa Floral Boys, Okada, yan, kila Boss Ash, kila Boss Jeff. And yun, gusto ko lang rin magpasalamat kay Miss Daphne. Thank you po ma'am sa pag-imbita. Kundi rin po dahil sa inyo, wala rin po ako doon sa event na yon. And yun, big shoutout Yamaha Philippines. Maraming salamat po sa ulit-ulit. Peace.